Super mamaw, idol.
Oh, ang ganda oh. Oh.
Kita mo to, idol?
Nakuha yung orange, idol.
Mga idol, wala nang intro-intro, limang kilo agad na tilapia. Pakita ko sa inyo.
Tignan natin kung anong mahuli ni Idol Efriends. Kung mm, limang kilo nga ba bawat isa? Ilang limang kilo ang kukunin mo, idol? Yan na.
Sampo, idol.
Sampo. Sampung piraso. Agay! Ang ganda, idol. Hatak agad, idol. Hatak agad. Hatak agad, idol. Ay, ay. Ang laka. Ano?
Purple, idol.
Ha?
Purple. Ang lalaki, idol.
Malaki?
Oh, may magandang kulay, idol.
Alay.
Oh.
Ay, anak. Yung...
Kita mo to, idol?
Nakuha yung orange, idol.
Kita mo, idol? Maliit pa yan, idol.
<laughs>
<laughs>
Ay, grabe, oy.
Oh?
Oh.
<laughs> Kisi-kisi ang bahaw.
Kisi-kisi.
Huli yung may ano orange.
Merong masarap, idol.
Sarap, idol.
Oh, orange.
This is not orange, idol.
Ano?
Yellow.
Yellow. Ang ganda, oh. Oh.
Ba? Pogi yarn.
Pugi yarn.
Amoy fresh. For das, lagay ka na agad dyan.
Ang laki.
Ito, idol. Pakita ko sa idol.
Oh, hmm. Ang laki niyan, idol. Ay, idol, ilang, mga ilang kilo yan, idol?
Ano, idol? Ayon sa aking tansameter, idol.
Mata-mata lang ba? Mata-mata. Ma limang kilo yan, idol?
Mata-mata, limang kilo, idol. Pag walang timbangan.
Pag walang timbangan.
Pag may timbangan, mga apat lang.
Mga apat lang. <laughs>
<laughs> Oh?
Oh.
Oh? Oh? Grabe, laki talaga.
Laki eh.
Pwede na pamaypay bunso ah. <laughs>
<laughs> Sa sobrang laki, pwede rin gawin pamaypay.
Laki. Oh. Laki, no?
Oh.
Ito po ay isa, oh.
Oh, meron pa yung isa.
Oh.
Ya puyaw. Ya puyaw, pe. Seryoso lang na.
Oh, ay, ang lapad, ang lapad din yan, idol.
Ang laki din yan, no?
Apa dito, no?
Dalawa.
Ang lapad din yan. Ulam na yan. Hmm?
Oh. Ito ay babae. Babae.
Babae, idol?
Super mamaw, idol. Oh.
<laughs>
Ang laki, idol. Diba? Idol, oh.
No. Don't be panic. It's organic. Baby. Yeah.
Yeah!
Yeah, boy.
<laughs> Hindi magkaya sa camera, idol ah.
What's uh what a size. It's a big tilapia, mga idol. Oy.
Iyan oh. Ayan, idol, pakawalan na, idol.
Ha?
Pakawalan na yan.
Oo, oh, maliit idol. Tingnan nyo naman mga idol yung normal size na tilapia lang oh.
Yung normal size. Naging B B.
Yeah. Tingnan natin yung mga mga regular size. Oh. This is a normal size of tilapia. Oh, and this is the biggest one. Tingnan mo naman idol. Look at that. Look at that, man. Nakita niyo yung difference kung gaano kalaki. <laughs> Grabe naman talaga yan, oh. <laughs> Yung gapalad lang, ulo lang ang laki, idol, oh.
Ulo lang.
<laughs> Di ba? Grabe laki. Hagis pa. Hagis pa, idol. Oh.
Ikaw, idol. Oh. Oh, mag-ihaw muna.
Hagis pa.
Hagis pa?
Ano?
Malaki din yan. Pwede na yan. Pangpaksiw, idol. Pangpaksiw prito.
Ito, diretso paksiw.
Oh, yan ang masarap na uh, eh, paksiw.
Pangiyaw na nga tayo, idol. Ang lalaki na nito.
Oh, pero mas masarap yung mga naunang huli, malalaki eh. Yun oh, yung mga nahuli. Yung mga idol oh. Yung nahuli, meron pang orange. Ay, yung orange idol, ay yung dilaw idol. Anong luto yun?
Ano yun, idol? Yung bakal ko. Isang lumaya, no?
Kusang lumaya na, may maliit naman. Ayan, ating nahuli lahat.
Ito, sa dalawang hagis, oh.
Yan. Dalawang hagis.
Ah, ang bigat, idol.
Ang bigat. <laughs>
Pakita natin dito, idol.
Dalawang hagis lang mga lodi. Pero tumitimbang ng mga sampung kilo idol.
Lagpas, idol.
Mga kinse.
quinse.
Mga kinse.
Ano?
Oh, lalaki idol. <laughs> Ang lalaki ng huli natin mga lods.
Yan mga nahuli ang mga idol.
Yung dalawang malalaki idol, ito oh. Saka yung isa. Latag. Latag na mga idol.
Kalma, kalma.
Kalma, kalma lang, kalma lang.
Kalma lang.
Diba? Ang babait. Pag sinabing kalma, kalma.
Kalma. Yan, inaayos na yung idol ng mga huli niya. Size by size pa, idol.
Dalawang hagis lang yun, idol.
Mga dalawang hagis.
Pero ganito na kaagad. Kalma. Magligalig. Ayos, idol.
Ano? Ayun, laki.
Tayo naman mga idol. Oh.
Ay, sus.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Sobrang laki, idol.